Kapag nagbabayad ka para may mag-grip sa mga raketa mo, parang itinatapon mo lang ang pera mo. Ang dali lang nito. Tingnan mo, makinig ka lang ha. Kailangan mo lang ng paborito mong grip. Ako gusto ko ng Yonex Super Grip, diba? Kailangan mo ng raketa, grip tape, at gunting. Kung may reel ka tulad ko, ipangpil mo lang hanggang sa makakuha ka ng isa. Tapos tatanggalin mo ang plastic ng ganito. Ngayon nga, sa makuha mo ng manipis na coat, yung isang bakit na mukhang ganito. At ang dulo dito may isang pirasong pwede mong balatan. Balatan. Tagilid ng hawakan na ganito sa patag na bahagi, inik sa bilog na dulo. Ranchi paratag na naplo, kaya ito ay patag. Oh, ano yung ancient diagram ko inigot ko nito siya, mahirap lang itong gawin sa camera pero ilinya mo lang ng ganito at kapag nagtagpo na ang puwang dito at pantay na, saka ko sinisimulan pataasin kasi para sa akin gusto ko lang talaga na ang overgrip, diba? Gusto ko yung pinakanipis na overgrip kasi para sa akin tulad ng Yonex stock. Yung sawa ko na isa triangle crisis lambot per variation kaya ayoko nang magdagdag pa ng unan. Gusto ko lang ilagay ang hawakan sa ibabaw nito. Kaya na minamadali siyang manipis na manipis ang akin tulad ng nakikita mo, sobrang nipis. Tinitiyak kong mahigpit ito at iniikot ko ng manipis hanggat maaari. Iniiwan ko ang kaunting gilid hanggat maaari. Pagkatapos inuulit-ulit ko ang pag-ikot gamit ang huling layer bilang edge na pagpapatungan. Kaya para dito sa itaas dahil nagiging medyo manipis na. Hinahapit ko ang kaunti at tinitiyak na umiikot ito ng maayos at pagkatapos ay ganito at ganyan. Kapag nasa ganitong bahagi na ako, hindi problema kung natatakpan ang ilalim ng shaft. Pwede mo itong punitin gamit ang mga daliri mo o gumamit ng gunting para malinis na hiwa. At yan na, makukuha mo na ang grip tape mo at tatanggalin mo ang gilid para lumabas ang adhesive. Parang band-aid, kailangan mo iposisyon ang adhesive kung saan magtatapos ang grip. Kaya mga dito na, tapos tatanggalin mo lang to at paikutin mo lang. Para sa baka akin iningot choice ng dalawang beses para siguradong malinis ang pagkakalapat. Kaya iyan isang ikot pa. And spike those are iot ko rin ito yung tatlong beses. And ganoon din, puputulin mo lang. Mga gunting, ito yung karaniwang ginagamit, di ba? Gusto ko ring takpan ang thumb cap kasi uh, bilang doubles player, madalas kang hahawak dito sa taas. Kaya inilalagay ko ang grip hanggang sa itaas. Hindi ko talaga nilalagyan ng bumper dahil pakiramdam ko kung palagi mong binabago ang grip mo, magiging sapat na sticky ito. Hindi ko na kailangan ng extra na matabang bumper dito sa dulo. Para hindi ang kamay ko. Progress, huwag magatubiling magkomento sa ibaba kung may iba kang paraan ng paghawak, kung mas gusto mo ang tela bilang hawakan, ipaalam mo sa akin. At syempre, itago ang video na ito para sa hinaharap na sanggunian at ipasa ito sa mga taong hindi marunong maglagay ng hawakan sa kanilang mga raketa at makatipid din sila ng pera. Sige, kita kits!